Sunod-sunod ang mga paglindol sa ating bansa, mula Luzon hanggang Mindanao. At habang umuuga ang mga lupa, may isang imahe na biglang kumalat sa social media. Nagdulot ito ng takot, pangamba at pagkahiwaga sa mga tao. Isang malahiganteng bulkan sa ilalim ng dagat, tinatawag na Apo Laki. Ayon sa mga post, ito raw ang pinakamalaking bulkan sa buong mundo. Pero totoo nga ba ito? O isa lang itong alamat na muling nabuhay sa panahon ng internet? Sa likod ng pangalang ito, nakatago ang isang kwento ng siyensya, alamat, at paniniwala. Kaya naman halika na't pagtagpo-tagpuin natin ang mga ito. Tara, alamin natin ang kwento ng Apo Laki. Ang Apo Laki na pinag-uusapan ng lahat ay hindi kathang isip. Sa katunayan, ito ay isang kaldera, isang napakalaking depresyon sa ilalim ng dagat. Natuklasan sa loob ng Benham Rise o Philippine Rise, parteng silangan ng Luzon. Noong two thousand nineteen, isang Filipina marine geophysicist na si Jenny Ann Barreto at ang kanyang team ang kauna-unahang nakadokumento nito. Sa kanilang pag-aaral, napansin nila ang kakaibang hugis sa ilalim ng dagat. Bilog, malalim at napakalawak. Ang sukat nito, humigit kumulang one hundred fifty kilometers ang lapad. Para maikumpara, ang Yellowstone Caldera sa U S ay nasa sixty kilometers lamang. Ibig sabihin, kung tama ang sukat, maaaring ito nga ang pinakamalaking kaldera sa buong mundo. Pero ano nga ba ang kaldera? Kapag pumutok ang isang supervolcano, lumalabas ang napakaraming amount ng magma sa ilalim ng lupa. At kapag naubos ito, ang ibabaw ng lupa ay bumabagsak, bumubuo ng isang malalim na hukay. Ito ang tinatawag na kaldera. Hindi tulad ng ordinaryong bulkan na may tuktok, ang kaldera ay parang higanteng pilat sa ibabaw ng mundo. Senyales ng pagsabog na maaaring naganap milyong-milyong taon na ang nakalilipas. Ayon sa mga pag-aaral, ang aktibidad ng Benham Rise ay huminto twenty-two hanggang twenty-six million years na ang nakalilipas. Kaya, bagaman malaki ito, hindi ito aktibong bulkan at wala pang ebidensyang sasabog ito. Sa halip, pinaniniwalaang may potensyal itong mapagkukunan ng enerhiya dahil sa mga hydrothermal systems na maaaring naroon pa rin sa kailaliman.
Ngunit ang tanong ng marami, bakit Apo Laki ang ipinangalan dito? Sa mitolohiyang Pilipino, si Apo Laki ay Diyos ng araw at digmaan. Siya ang tagapagtanggol ng mga sinaunang Tagalog at ang apoy ng araw ay simbolo ng kanyang kapangyarihan. Kapag siya'y nagagalit, sinasabing ang liwanag ng araw ay nagiging apoy na gumigising sa kalikasan. Kaya't ang mga sinaunang kwento, inuugnay ang apoy ng araw sa galit ng lupa. Kaya naman ang tanong, nagkataon lang ba na ang pinaghihinalaang higanteng bulkan at ang Diyos ng apoy ay magkapangalan? O may mas malalim na koneksyon sa pagitan ng Diyos ng araw at ng bulkan ng apoy sa kailaliman? Ang Apo Laki Caldera ay maaaring isang himala ng kalikasan o isang bakas ng kapangyarihang matagal nang natutulog. Milyong-milyong taon man ang lumipas, nananatili itong paalala na may mga lihim ang mundo na hindi pa rin kayang ipaliwanag ng siyensya. Sa pagitan ng apoy ng Diyos at galit ng kalikasan, saan nagtatapos ang alamat at nagsisimula ang katotohanan? Ito ang Forbidden Files P H. Sa bawat lindol, sa bawat alamat, may katotohanang naghihintay magising. Maraming misteryo pa ang hindi pa natin nabubunyag at marahil ang susunod nating kwento ay galing mismo sa iyo. Kung may alam kang alamat, lihim o kakaibang kwento, i-comment mo sa baba. Baka yan na ang pag-usapan natin sa mga susunod na araw. Ito ang Forbidden Files P H, kung saan ang bawat kwento ay may katotohanang naghihintay magising.